Ayan mga idol. Yan mga idol. Nandito tayo ngayon sa sapa. Oh, lumaki ang ilog natin. So, lumaki siya. So titignan natin kung ano magiging ng ating paglabas ngayon. Yan. Oh, hanggang dun. May papunta pa ron mga lodi. Oh. Yun, oh. Dati-dati kung normal lang ang mga tubig, wala yan. So lumaki siya. Uh, tingnan natin, testingin natin. Testing, testing. Yan. Testingin natin mga lodi. Paano yung kanya? Batuhan natin doon. Tignan natin yan. Ang, ang mahirap lang sa mga ganito, sa mga mahirap lang sa ganito mga idol, yung mga puno na nalaglag o kaya naagos. Mahirap yun kasi yung mga sumasabit yun. O gaya niyan, yung ilalim niyan, hindi natin alam kung may sabit dyan mga ganyan. Ayan. Ah. Buwan pa rin natin. Buwan ko mag ngayon, hapon. Kasi halos dalawang gabi, dalawang gabi na ang lalakas ng ulan natin. Halos. Kala mo, may bagyo. Ayan, try natin. Yan, tagal ko na naman hindi napunta itong spot na to. Ito ang nangyari, ganito siya kalaki na. Latagan natin ng dalawa kagad. Sakaling may mga kumagat pa. Lakas ng agos. Oh. Sabi kagad eh. Oh. Kaya sinasabi ko, sabi kagad.
Mga idol, standby lang, standby. Melody. Yan. Oh, may, may laman siya. Kaya lang mukhang maliit. Maliit lang to. Hindi natin mapakagat eh. Siguro lipat na lang tayo. Pagka hindi pa rin natin madali. Ayan. Hindi pa rin siya eh. <clears throat> Lipat na lang tayo. Maganda. Okay, stand by, stand by. Hmm? Uy. Oops, siya. Tilapia, Lodi. Up. Up. Uy. Uy. Uy, ay, ay, ay. Uy, ay, ay, uy, ay, ay. Oops, siya. Oops, siya. Uy. Ang laki. <laughs> Ang laking karpa, mga idol. Oh. Ang laki-laki. Hmm. Ito. Hmm. Ayos. <laughs> Ayos na naman.
Yan lang mga idol, ganyan lang kami pagkakon. Pagka fishing, di ba? Gaan lang. Mapag-ulam ka din. Oh. Ano yan? Oh. Oh. Mm. Uy. Oh. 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 Maliit masyado. Masyado idol. <clears throat> Soli natin. Yan, soli natin mga lodi. Maliit masyado. Hindi pa makuha niya. Hmm. Mm-hmm. Yeah. Hmm. Soli natin. Ano pa yun? Boom. Malaki pa yun. Mm, laki. Oh, laki. Ang laking hito mga tropa. Ang laking hito. Oh. <laughs> Dali ah. Dali. Dali, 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 dali. Oh. Yes. Alright, alright. Yan, nakahito tayo. Oh. Alright. Oh. Diba? Oh. Ang laki. Laki ng hito natin mga idol. Mm. Mm. Oh. Oh. May hito tayo. Uy, meron pa. Pang isa. Wala, tumigil. Oh, hito. Ang laki. Kala ko, ending na. Uy, hito. Halo.
Hmm. Hmm. Ay, liit. Ano yung tilapia na? Oh. Oh. <laughs> Oh, di ba? Masyado ka maliit. Masyado siyang maliit, partner. Mga dudong. Masyado siyang maliit. Soli natin. Soli. Pero ilayo na natin para di na makabalik. Hmm. Oh, di ba? Hmm. Buti na lang nakahito tayo. Yan. O, paano? Tagal natin natin isoli. Kasi maliliit lang din. Ayun, pero okay na. May pang-adobo na tayo. <laughs> May pang-adobo na si Dudong, mga idol. Diba? Adobo na. Yan. Balik, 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 balik. Diba? Napaganda pa. <laughs> Napaganda pa mga idol. Ang galing-galing. So ayan mga idol. Hindi na ako magkakan. Uh, marami pang maliliit. So, wag muna natin silang, silang bulabugin. Uh, kahit pa paano eh. Okay pa sila. Yan, tayo mag-ending na naman mga tropa. Mag-ending na naman tayo. Tapos na naman ang ating fishing adventure ngayon. Oh, may kumakagat pa. Pero maliliit na kasi, maliliit. Maliliit ang mga nangunguna sa kon natin. Sa mine natin. Ayun. O, itong ating huli ngayon. Yan. Oh. Uh.
Uh, ayun oh. Oh. Kahit pa paano yan, nakakuan tayo. Oh. Halo-halo. Halo-halo siya, may hito, may tilapia, may karpa. Yan. Dahil sinuli natin yung mga maliliit kanina. Yun, okay. Maraming maraming salamat sa patuloy na suporta mga dudong. Ayan ang ating huli. Oh. Yaw, yaw, yan. Oh. Alright, alright mga idol. Ingat, ingat. God bless. Yeah.